Na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
Grabe mga insan, no? Kung tunay po ito, no, na halimbawa doon ka sa namatayan sa Amerika pa naman, kahit sino ka pa, kahit ano pang katungkulan mo sa buhay, kapag na-involve ka sa mga krimen na yan, sigurado iimbestigahan ka. Magandang araw sa atin lahat mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan, ang bungis-ngis nyong insan, at muling nagbabalik para sa isang makatotohanang reaction, opinion at komentaryo ngayong araw mga insan. Mainitin ito, pag-usapan po natin yung sinabi ni VP Sara Duterte kaugnay doon sa ginagawang pamamaliktad or paggawa ng panibagong issue ng gobyerno, ng pamahalaan para mapagtakpan yung kanilang issue. Sa bagay mga insan, matagal ko na pong nakikita yan eh, na ganun yung ginagawa nila. Alam mo yun, kapag tingin nila na parang sasabit sila o meron silang kapalpakan na ginawa at gusto nila mapagtakpan ito, gagawa sila ng panibagong ingay para doon yun ang mapag-usapan. At kadalasan nagiging effective yun kapag ka Duterte yung kanilang tinitira. So alam nyo na mga insan, dapat tandaan nyo na yan yung kanilang mga galawan na kapag meron na naman panibagong issue na paiinitin patungkol sa mga Duterte, eh meron yan silang isyong pinagtatakpan dyan sa pamahalaan. Huling-huli na po yan sila mga insan, dahil katulad ng mga pondong nawawala nun sa PhilHealth, anong ginawa nila? Eh pinaingay nila yung pagpapa-impeach naman kay VP Sara Duterte at paghabol di umano sa confidential fund niya. Yun naman yung pinopokus nila mga insan. At marami pa pong mga kabalbalan na pinagagawa ng gobyernong ito na marami silang pinagtatakpan at nagkakaroon sila ng mga malalaking issue. Pinaiingay nila yon para mapagtakpan yung kanilang ginawa. At ito nga yung pinaka nakakaano, yung mabigat na issue sa kanila is including First Lady Liza Marcos, yung nangyari doon sa Amerika. Kaya pala nung una kasi mga insan, pinapabayaan na si Dean Chase talaga ang masugid na naglalabas yan mga insan. Eh. Kasi siyempre, totoo nga naman, kung yung biyahe galing doon sa Amerika, 12 oras, tapos makakauwi ka kagad dito, gayong may investigasyon doon. Tapos wala namang, di naman lumalabas si Madam Liza sa live niya talaga, hindi siya nagla-live talaga, pinangatawanan nila na hindi nagla-live. Di po ba? Kasi doon pa lang mga insan, mapapaisip ka na. Timing din yung nangyari na yun mga insan eh, na paghuli nila kay Tatay Digong Duterte. Mainit yung issue na tungkol doon sa na-overdose di umano sa droga doon sa Amerika at kasama nga daw po si Madam Liza doon. Yun po yung kumakalat na balita dito nun sa Pilipinas. Medyo hindi po siya Napag-ukulan ng pansin talaga dahil nakapokus nga yung mainit na balita kay Tatay Digong Duterte. Siyempre, hindi rin naman pinatulan ng ano yan, mainstream media eh. Ang naglabas lang po talaga niyan, yung mga vlogger. So, eto na mga insan, dahil nakakuha na siguro na sapat na ebidensya si VP Sara Duterte, VP po yan, siyempre may kakayahan po yan na mangalap ng impormasyon, may mga intel po yan. So, eto na yung nilabas niya about doon sa nangyari daw sa Amerika. At kasama nga di umano doon si Madam Liza, yung First Lady natin, ng First Lady ng Pilipinas, kasama daw doon sa kung saan yung natagpuan, yung na-overdose daw di umano sa droga. So ito yung video mga insan, panoorin at pakinggan natin to.
Nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room, at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
Grabe mga insan, no? Kung tunay po ito, no, na halimbawa doon ka sa ano, doon ka sa namatayan sa Amerika pa naman, kahit sino ka pa, kahit ano pang katungkulan mo sa buhay, kapag na-involve ka sa mga krimen na yan, sigurado iimbestigahan ka. Ako kung tunay po yun, no, magkasama sila sa isang kwarto na may namatay po na na-overdose sa droga. Siyempre, anong iisipin ng mga tao, anong iisipin ng mga pulis? Kasama nyo doon sa kwarto, namatayan, na-overdose sa droga o sa pulburo na yan, mga <laughs> insan, kasi pulburo na tawag yun eh. <laughs> Di ba? So, malamang sa malamang, kasama ka doon sa umano, gumamit nun. Di ba? Kung hindi man, ba't mo namang kinonsinti? Di ba? Kasabwat ka. Di ba? Yun ang ano doon mga insan. Nakakatakot doon kasi may krimen na nangyari na overdose, kasama ka doon. Tapos, hindi man lang binalita dito sa Pilipinas. Pero sa Amerika, binalita na. Pagdating dito sa atin, sa mga mainstream media, tikom yung mga bibig nila, wala silang nilalabas na ganung balita. Kahit sinong mainstream media. Maliban na lang po mga insan, sa mga ano, sa mga vlogger, talagang may ibang vlogger, content creator na malakas po ang loob at nilalabas po nila yan. At balita nga natin din ngayon, yung mga naglabas ng ganyan, may ano na eh, may death threat na natatanggap, tapos kinasuhan na rin po mga insan.
Ganun yung ginagawa ng gobyerno natin para mapatahimik, mabusalan yung bibig ng mga taong nagki-criticize sa mga maling ginagawa nila. Dapat kung hindi totoo yan mga insan, kung hindi totoo na involved si Madam Liza sa ganyan, linawin nila yung katotohanan, di ba? Kasi si Claire Castro, sinabi niya na nga yan doon sa press briefing niya na nakauwi sa ganitong ano, yung mga date na sinabi nakauwi. Kaso nga lang, walang matibay na ebidensya na ganung araw talaga siya nakauwi. Manot naglabas sila ng ano, yung ticket, may date yun, may date and time yun kung kailan ka dumating. 'Di ba? Pwede namang makahingi ng manifesto, ng flight manifest doon sa airlines. Kung anong, yun ipakita nila, matibay yun. 'Di ba? Sampal yun sa mga tao na nag-iisip na baka hindi totoo na nakauwi na si Madam Liza nung mangyari yung trahedya doon sa Amerika. No, 'di ba mga insa? Tapos ang nakakagulat din timing din sa pag-aresto kay Tatay Digong Duterte at sa pilitang dinala doon sa The Hague, Netherlands na kala mo ano eh, nagmamadali, kala mo may hinahabol silang oras talaga eh. Di ba parang magkamali lang sila ng isang minuto, may mangyayari ng hindi maganda, kaya talagang isakay na kung isakay, talagang gigil na gigil na si Torre doon, mga insan eh. <laughs> Na kahit hindi naman fit to travel si Tatay Digong Duterte, pinilit nilang i-travel talaga. So ito po siguro yung dahilan mga insan. Kaya nila pinili talagang maalis sa Pilipinas si Tatay Digong Duterte at madala sa The Hague, Netherlands. Malaking balita nga naman yun. Sigurado yun ang pag-uusapan at hindi yung tungkol sa nangyari doon kay Madam Liza Marcos, kung totoo man ito, doon sa Amerika. Diba? Diversion tactics. Sus nako. Usong-uso po sa kanila yung mga insan. Pag sila'y nako-corner na, o di gumawa tayo ng panibagong issue para yun ang mapag-usapan. At yung mga gantong galawan mga insan, alam mo, lagi kong nakikita yung kung kanino, doon sa mga makakaliwang grupo. Gumagawa sila ng diversion tactic para yun ang mapag-usapan at hindi yung ginagawa nilang kalokohan. Nakopya po ngayon ni PBBM yan. Panigurado, siyempre may timbre yan ng pinsan niya. Kasi maraming naniniwala na eto nang may connection si Speaker Romualdez sa mga makakaliwang grupo. Sabi po nila yan ha, hindi po sa akin ang galing yan mga insan. <laughs> Sa inyo marami yan. <laughs> Marami na pong nagsasabi dyan mga insan at kalat yan sa social media. Ngayon, ipaliwanag na lang po ng gobyerno na mabuti. Magpakita po sila ng matibay na ebidensya, di ba, na mali yung sinasabi ni VP Sara Duterte. At huwag na sabihin Fake news. So paano nyo mapapatunayan na fake news yun kung wala kayong mapapakitang matibay na ebidensya? Ang gamot sa fake news is pagpapakita ng tunay na news. Oh, Claire Castro, yun ang gawin mo. <laughs> Hanggang dito na lang mga insan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel at hit ang notification bell para laging ma-update ka pag may bago tayong video. Libre lang po yan, walang balo, <laughs> wala pong bayad yan. At i-follow niyo rin po ako sa aking Facebook page at TikTok, Banat Insan. Paalam po. Maraming salamat po.